Malakas po ba siya pagkalasing? Mm. Bakit ganun na lang po kayo kung magalit minsan sa asawa niyo?
<clears throat> Siguro po,
Hmm. Ayan na.
naranasan ko po yung
Sige po. Eh, ano niyo lang. Open up niyo lang. Mas maganda po yan. Kuya Ryan, mas maganda mailabas mo yan. Naranasan po yung, doon kayo na, nahinto eh. Naranasan niyo po na,
kung ano yung kinagisnan na
ayan. Sige po.
habang mostly tinatak sa isip ko yung mga ginagawa sa akin yun.
Mm. Ah, sige. Kuha muna ng merienda si ano, si, si Kuya August para makakain kayo. Sige. Kuya John Renz, gusto kong makatulong sa inyong dalawa. Gusto ko sabihin mo sa akin ano ba yung problema.
Wala po kaming pera.
Mm. Ano pa?
Wala po kaming kanin.
Na?
Lutong na kanin.
Walang kanin. Mm. Ayan. Ano pa?
Wala po kami ano, ulam.
Ulam. Mm. Kuya John Renz, ikaw, ano yung... Kumusta kayo dito?
Okay lang po. Yung bahay po namin, ano po, marupok po, malapit na po mabagsak.
Yung bahay. Okay, pwedeng malaman muna yung ilang taon ka nga, John Renz?
Ano po, seven po.
Seven ka na. Tapos si ate, pwedeng malaman ang pangalan mo?
Ano po?
Anong pangalan mo?
Rihanna po.
Miana? Il ah?
Rihanna po, Rihanna.
Rihanna? Ilan taon ka na, Rihanna?
Four.
Four? Mm, gaano kagaling sa school?
Tama po.
Tama lang. Ikaw, kuya, gaano kagaling sa school?
Sakto lang po.
Sakto lang. Ba't, ano ba, pinagbubutihan mo ba? Mm, ba't pinagbubutihan mo yung pag-aaral mo?
Gusto ko po mak- makapagtapos.
Mm. Ikaw, ate, ba't gusto mong ano? Ah, pinagbubutihan mo ba, Rihanna, yung pag-aaral mo?
Opo.
Ba't kailangan mong pagbutihan?
Dati po pala pero good po ako.
Para very good ka.
Opo.
Mm. Okay. Kaya ako nandito, sabi ng may nagsabi sa akin, pagka daw nagagalit si papa nyo paglasing, grabe daw siyang mamalo.
Hindi po, hindi po siya namamalo. Na, pag, pag po kasi siya lasing, nag-iingay po di ba siya, nang-aasar lang po siya.
Mm. Li- ano daw eh, yung word kasi lintik daw eh, lintik daw kung makapalo.
Pag makulit lang po.
Mm. Gaano kadalas lasing si papa mo? Gusto kong malaman. Gaano siya kadalas lasing?
Okay lang naman po.
Gaano kadalas, kuya?
Madalang po.
Madalang.
Opo.
Sa isang linggo, minsan ilang beses siya umiinom?
Sa isang linggo po.
Hmm. Di ba pito yung araw sa isang linggo? Ilang beses siya lasing?
Dalawa po.
Dalawang beses sa isang linggo. O minsan tatlo, apat.
Hindi po.
Minsan dalawa lang.
Opo.
Hmm. Okay.
Eh, waalit po eh.
Ha?
Waalit po lagi.
Umaalis lagi.
Opo. Tapos po, si mama po, pumapasok po sa looban tapos bukas na po uuwi.
Ah, pagka pala pumasok si mama niyo, kinabukasan na siya umuwi.
Opo.
Wala kayo talagang bantay dito.
Si Papa po.
Ay, si Papa nandito naman. Hmm. Oh, thank you. Thank you. So, ito na. Oh, magano na muna kayo. Yung ano sana, yung Bear Brand, sterilize. Oh. Ah, pag ano ko muna kayo.
Ah, hawakan mo to ate. Ah, kuya. Hmm. O sige, kainin niyo muna to. Oh. Ah. Ah. Hmm. Ah, kainin niyo yan. Hmm. Ah. Kaya ko po sila tinatanong na gano'n. Kasi nga po may nagsabi sa amin na kung lasing si Papa ho nila, lintik na lang yung, pa- paano ba yun? Yung lintik na lintik kung magalit, parang gano'n. So ako, parang gusto ko lang linawin yun. Sige, hintayin natin si Papa at Mama, no? Tapos kausapin ko sila.
Mamayang gabi po pa ka, kasi sila uuwi eh.
Mamayang gabi pa uwi. Ah. Paano, okay lang ba na dalawa lang kayo natutulog?
Opo. Hindi naman, hindi naman po kami natutulog pa, kasi po di pa po kami kumakain pag pagdating po ni Papa kakain na po kami tapos matutulog na po.
Sanay na kayo? Ah. So kahit ginagabi.
Minsan, minsan po ma maaga po kasi siyang umuwi.
Ah. Mm. Ay. Good morning, kuya. Nasaan yung tul ah, tulog pa. Hmm. Nasaan siya? Papakita ko to sa kanya. Ay. <laughs> Good morning, ate. Anong oras po kayo dumating kahapon?
Maaga.
Mga five po ano.
Five. Eh, nag-usap po kami ng mga anak niyo eh. Marami po kayong kasalanan eh. Eh, pwede nga daw po, dinala ko ng ano yung bata, Ate Ikram. Tsaka sila Ate Karen. Apo.
Siya po ba yung sa salad ng ulam?
Oo. Ah, bigay mo muna kay Ate Karen to. O kaya ako na. Mamaya. Baka mabagsak. Tapos pinagdalan ko siya ng corned beef.
Inano ko na dito. Kumusta po yung pag-deliver niyo ng tubig? Nag-deliver daw po kayo ng tubig.
Op opo, eh, hindi naman po natapos, eh, dahil hapon na po. Tas yung motor po kasi malambot din daw yung shock, sumasayad po yung gulong.
Hmm.
Kaya po hindi tinapos.
Okay lang. Okay lang po, pakilala ko kayo. Si Nanay.
Huwag naman pong nanay.
Hindi, ate na lang. Kasi inaano ko lang. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
<laughs>
Si ate.
Mary Joy po.
Si Ate Mary Joy. Tapos yun, nakamusta ko yung kanyang mga anak kahapon. At uh, minsan pala naiwanan niyo sila.
Naiwanan nga po kaya sabi ko nga po sa inyo kapagka kunyari iwanan namin nagse-cellphone lang kasi once na hindi mo iniwanan ng cellphone 'yan pagala-gala po diyan, patakbo-takbo sa init, gano'n.
Mm.
Kaya sabi ko nga sa inyo iniwanan ko lagi ng cellphone.
Uh, Ate Mary Joy, ilan taon na nga po kayo?
twenty-five po.
twenty-five. Okay. Kumusta po kayo dito?
Ayun po, okey lang. Nakaka-survive naman kahit papaano.
Mm. Kahapon no, pasensya na, nakapanik po ako eh.
Nasira niyo nga po yata yung hagdan, eh.
<laughs> Sorry po, na ano po ba?
<laughs>
Na crack po ba?
Nakaka Hindi naman po siguro na ano niyo lang, natapakan niyo lang siguro yung part na malambot.
Sa bigat ko po, no? Ah, sorry po. Ay, hindi ko siguro si Kuya August. Ako kasi basta ginanong ko po, pagka may tunog-tunog, hindi ko na po itutuloy.
<chuckles> Tunog-tunog. Mhm.
Hahanap po ako medyo matigas. Tingnan mo, Kuya August, umapa ka siguro doon. Pakita mo.
Hindi, sum- sumute lang ako dito sa mga butas-butas.
Shoot.
Anong sumot?
<laughs> Meron po.
Gumano lang ako dyan, ako. Gumano. Oh, dito, gumano lang ako dito, gumano lang ako.
Pakita mo.
Hindi, teka, ba't hindi ako nakawasak nito?
Ayan o. Ikaw.
<chuckles>
Ako kasi basta pakita ko lang sa mga kaTechRam natin.
Nakaganyan lang ako hapon.
Ako po kasi basta nakita ko kumari may tunog-tunog, hindi ko na igaganon ko muna.
Mm, tutuloy.
Pagka may tunog, eh, nakita ko naman okay dito.
Diyan po kasi medyo matagal na.
Ah, na, ay, Diyos ko po, buti pala hindi ko na ano. Oo nga no.
Babagsak din po 'yan.
Nakalas nga to.
Babaguhin na lang daw po ngayon 'yan.
Mm. Mm.
Bago po siguro bumiyahe.
Pasensya na po kung napasok po ako kahapon.
Ay, wala pong problema. Wala naman hindi naman mansyon 'yan. <chuckles>
Hindi po kahit na, pero nakita ko ano eh, uh, ano yan?
Naka-plas ano po ng plastic, nakabal naka kumbaga nakatakip.
Uh, open po siya. Ito, kaTechRam, i-ano mo.
Open nga po. Dati po may lona 'yan, eh, nabutas na din po, pinalitan po namin.
Mm. Ano, maliban no ba sa ano, pagtutubig, yung anong tawag po doon? Pagdi-deliver ng tubig?
Hmm, extra income?
Uh, ano po yung extra income niyo?
Ano po, bale nasa tubigan din po kasi ako dati.
Mm.
Nito lang, eh, ilang araw po akong nag-absent dahil sabi ko nga napakasakit kako ng puson ko kasi buhat ko po 'yun, ere po yung ano, buhat ko 'yun kasi pa once na hindi ko binaba yung tubig, hindi po sila makakapaghugas sa loob.
Mm.
Ngayon sabi ko, eh, sabi ko sa kasamahan ko gano'n nga po.
Nagulat na lang ako nang papasok ako, "Wag na eka, may nahanap na ekang iba," sabing gano'n.
Hmm.
Kasi kako okey lang, wala naman kako akong ginawang masama sa inyo, eh.
Yeah.
Eh, ang sabi po kasi nung driver na isa, kaya ka eka siguro tatanggalin, nag-e-extra ka eka daw sa lugawan sa gabi.
Hmm.
Ano po kako, hala, hindi ako nag-e-extra, nagpapaalam ako sa kanila once na nag-e-extra ako kasi sila nanay po kasi, sa lugawan 'yan.
Oo.
Halos kami pong tatlo, si nanay, yung hipag kong tom si Jobel yung tomboy, tas ako, sa lugawan po kami nag-e-extra 'pag ano, pagka kunyari walang tao gano'n, nag-e-extra po ako.
Opo. Hmm. Kumusta po kayong mag-asawa? <chuckles>
<laughs> Fifty-fifty.
Fifty-fifty.
Eh, minsan goods, minsan war.
Hmm.
Hindi naman po natin mawawala yun, maalis yun.
Dun nga
Mabait naman siya pagdating sa pagkain ganyan, mabait naman siya.
Hmm. Dun po ako nalulungkot, eh, yung nakikita ng mga bata yung away.
Mhm. Ayun nga po.
Mm. Siyempre lalaki po silang ano tapos yung si ate, si Bri Brian, ah, Brianna?
Rihanna, opo.
Parang napaka-mature din ng isip eh, 'no?
Mhm.
Hmm.
Maano din po 'yan kung sumagot-sagot.
Yeah. Sa tingin mo kung kayo po yung tatanungin ko, saan po pinanggagalingan yung galit?
Sa katangahan ko yata nagdam nagmumula.
<chuckles> Bakit po?
<laughs> Palpak, minsan palpak.
Hmm.
Kaya po minsan nagagalit, gano'n.
Bakit po? Hmm.
Minsan sa gano'n.
Ah, okey.
Minsan lahat naman po halos, eh, 'pag walang pera, eh, mainit ang ulo, 'di ba?
Hmm, tama. Kaya minsan
Siyempre po minsan kasi, hihingi yung dalawang anak, "Wala nga eka," gano'n.
Hmm.
Tulad nung hindi pa po namin nakakabit yung karmatube.
Hmm.
Halos isa-isang linggo, dalawang beses lang po kami nakakalabas.
Hmm.
Siyempre yung kikitain namin pagkiki pagkakasyahin namin kunyari ngayon lalabas po kami. Ang labas po namin Wednesday at saka Sunday, 'di lalabas kami ng Wednesday.
Hmm.
Sunday na po ulit, 'di ilang araw naming pagkakasyahin yun, gano'n.
Yeah.
Buti nga po, eh, nung nakaraan bumibili lang kaming kilo-kilong bigas, buti po, eh, may nagpautang naman sa amin na three weeks naman.
Hmm. Yeah.
Kaya naman pong bayaran. Ngayon tulad niyan nakapag-ipon naman dahil alam niyo na eleksyon, na naipon naman na pambayad.
Hmm.
Ngayon po kasi yung ano ng due, kaya lalabas din kami para kumbaga sana may pambabayad namin bumalik man lang sa'min yung kalahati kasi 'pag hindi kami pumasok, nganga na naman.
Hmm. Yeah.
Gumanon yung bahay.
Ay, gising ka na pala ate, oh.
Yun na, may ulam ka na.
Pinagdala kitang isang box ng corned beef, oh.
Ano sasabihin mo?
Oh, happy?
Ha?
May ulam ka na. Ayun, oh.
May ulam ka na.
Mm. Ayun, yung itlog. Ayan. Siguro kain muna sila. Sige po, ate. Kain muna sila. Kain muna kayo, na.
Hindi. Kakain ka na?
Mm. Pwedeng ano, pahag lang. Pwede payakap.
Hmm.
Mm, sige, payakap lang. Mm. Paano? Kumakapit na to sa akin. Ayaw nang bumitaw.
Hmm.
Uh, sa tingin nyo, may kailangan po baguhin sa asawa nyo para hindi hindi na kayo maglasing-lasing?
Meron naman din po.
Hmm. Pwede pong, kasi pwede pong malaman kung ano po yun para malaman po ng asawa nyo.
Kulang naman gawin niya yung mga bagay na para sa babae, maglinis ng bahay, gano'n.
Mm.
Magsani, yung dapat na hindi na iutos. Baguhin niya sa may sarili niya yun.
Mm.
Para kung mas magandang tingnan.
Mm.
Mas magandang tingnan pag malinis ang kapaligiran.
Mm. Ate Joy, ano pong may sasagot niyo doon? Hindi daw po kayo naglilinis ng bahay. Ganito, kung sinasabi mo man na parang ginagawa mo lahat para sa asawa mo, sa mga anak mo, tapos kung may panunumbat din, wala din yun, wala ding silbi yun. Kahit ipakain mo na lahat, ibigay mo na lahat, yung mansion o ano man, pero kung may panunumbat doon sa ginagawa mo, wala din silbi. No, Ate Joy? Tama ba? No, Ate? Hmm. So mas maganda na, inuulit ko, maganda na yung kahit hirap yung buhay, pero nandun yung respeto, yung pagmamahal mo sa asawa mo, yung time sa mga anak mo, sa asawa mo. Di ba mas maganda yung pakiramdam, Ate Joy? Tapos pagmamahal lang, hindi mo siya binubugbog or sa bunot. Isipin mo, kababaeng tao, sa bunutan mo, asawa mo pa. Kabiyak kaya ng puso mo yan. O kabiyak ng buhay mo.
Mm, sa tingin mo, pagka may nangyari dyan, ano yung pakiramdam mo? Di ba parang nawalan ka na rin ng buhay?
Hmm. Sir.
Mm. Sa laki nito, Ate Joy, natatakot to kayo. Laki ho ng katawan niyo. Pagka siniko niyo to, tulog to. Malakas po ba siya pagka lasing? Mm. Bakit ganun na lang po kayo kung magalit minsan sa asawa niyo?
<coughs> Siguro po,
Mm. Ayan na.
nara- naranasan ko po yung
Sige po. Eh, ano niyo lang. Open up niyo lang. Mas maganda po yan. Kuya Ryan, mas maganda mailabas mo yan. Naranasan po yung, doon kayo na, nahinto eh. Naranasan niyo po na,
kung ano yung kinagisnan na
ah, sige po.
habang mostly tinatak sa isip ko yung mga ginagawa sa akin yun.
Mm.
Tapos siguro, yung paglaki ko, naging matigas ako ganun.
Mm. Okay. So, ibig niyo sabihin, ang sinasabi niyo, habang yung paglaki niyo, yung karanasan niyo sa mga nangyayari sa kay papa niyo. Tama po ba? Mm. Yun na po yung ano, isa sa na alam kong dahilan kung bakit ganyan nga. So, sa tingin niyo po yung ginagawa ng papa niyo, tama, mali?
Mali rin po.
Yun. Tapos, gagawin mo sa sarili mong pamilya.
Yun nga po yung nagsisisihan ko pag uh, lasing din ako.
Mm.
Sa, <clears throat> sa kanila ko nabubuntun yun.
Mm. Kasi kung hindi ka magmo-move on, Kuya Resty, hindi mo kakalimutan yung nakaraan mo, ikaw lang din ang mahirapan at asawa mo, yung pamilya mo.
Sana man lang ginamit mo na lang yung nangyari kay papa mo na bag, parang inspirasyon para mas pagbutihan mo yung yung mga pangarap mo, yung pag-aaral mo, ganun. At least, malalayo ka sa ganun. Pero sumabay ka eh, dun sa mali. So, sino mapapahamak? Ikaw, tapos yung pamilya mo. Nasasaktan ka na, nasasaktan mo pa siya, mas kawawa yung mga anak mo. Kasi biktima ka, alam ko biktima ka. Biktima din yung mga anak mo. Ang mahirap kasi niyan, nasasayang yung mga panahon na dapat na masaya lang kayo. Kasi hindi natin alam bukas makalawa, kukunin na tayo ni God, tapos yung maiwan natin, yung asawa mo, yung mga anak mo. Basta isa lang yung susi para umayos lahat yan. Si God. Walang iba. Tapos bitawan mo yan. Kung mawala ka na dyan. Kasi nakapako ka dyan eh. Pag nakikita mo si papa mo, di ba? Ngayon kung wala akong karapatang i-judge ka si papa mo kasi wala naman ako dito. Pero mas maganda yung nagpapatawad. Kung pinatawad mo na si papa mo buhat nung naramdaman mo. Pero alam ko nung nar- naramdaman mo yung parang nakukonsensya ka eh. Pagka, di ba, namura mo si papa mo. Anong naramdaman mo nung namura mo si papa mo?
Hindi ho tama kasi kahit anong mangyari kasi magulang pa rin natin sila, gano'n.
Oh, kasi ini-imagine ko lang, para akong malulubog sa lupa. Siguro parang wala na akong mukhang iharap sa kanila pagka namura ko sila. Naintindihan ko kasi parang nabusog kayo ng mura din ng papa mo. Di ba? Kaya ganun, umagahan, almus almusal, tanghalian, tsaka hapunan, ga- parang mura lang yung parang parang ganun lang ang nangyayari.
Ano po, hindi na siguro hangga't maaari, eh. Hindi lang po mangyari gano'n siguro <unintelligible> sabi niyo nga po tao lang din po ako kasi kayang manghingi ng tawad o kaya magpatawad.
Mm. Kung panatag yung isip nung asawa mo, masaya lang siya, makakapag-focus sa pag-aalaga ng mga anak mo, di ba?
Opo. Nanghihingi din ako ng pasensya sa mga lahat ng nagagawa ko.
Nandun ba yung asawa mo? Nandun siya. Tingnan mo yung asawa mo.
<chuckles> Pasensya ka na kung ano man yung
Kulang. Hawakan mo yung kamay.
Huwag na.
Hmm, sige na. Mahal. Anong tawagan niyo?
Huwag na, okay na yun. Wala.
Wala kayong tawagan? Ma, mahal, ganon? Anong tawag niyo lang? Anong tawag niyo sa kanya?
Mahal po.
Ah, oo. Ang ganda pala ng tawagan niyo. Kung ano yung nararamdaman ng puso mo, ano yung gustong isigaw ng puso mo.
Hindi po nakaharap eh.
Humarap ka sa Ate Joy eh. Ate Joy, humarap ka daw.
Huwag na po, okay na yun.
Ate Joy, sige na, pagbigyan mo na yung asawa mo. O, kahit di nakaharap, tignan mo na lang siya.
Hmm, mahal, pasensya ka na. Kung ano man lahat yung nagawa ko sa'yo. Kung minsan eh, hindi pa naman huli ang lahat para magbago. Minsan eh, sabi nga ni Ka- Karen, hindi naman kaagad-agad pero unti-untiin kong tanggapin sa sarili ko magbago habang hindi pa huli ang lahat. At para din naman siguro sa may mga bata, para hindi sila mamulat sa ganun, kung minsan eh, sa mali.
Mm.
Para hindi na rin ako tularan. Para lumaki din sila na may respeto. Pasensya ka na. Pasensya ka na sa lahat. Sabi ko nga sa'yo, hindi naman ako ganun kasama, pero hindi, hindi lilipas ang isang araw na pagsisisihan ko yung na mga nagawa ko. Ganun. Kaya mahal yun, pasensya ka na ulit.
Mm. Nasaan yung kiss?
Ay, hindi na.
Guys, dito lang.
Hindi na. Huwag na.
Mahal yung... Ate, Ate Joy! Wag! Ate Joy!
<laughs>
Okay. One.
Mahal, pasensya ka na.
Uy.
<laughs>
Okay, okay na yun. Okay, thank you. Wait lang.
Mm.
Last na lang, isang tanong na lang. Kuya, ano. So, okay na.
Okay na.
Anong pakiramdam, Ate Joy? Um, okay, so, so sa tingin ko magandang start to. Ngayon, nakaiki, nakahingi ka na ng tawad.
Simulan mo na yung pagbabago. Okay?
Opo.
Kasi, pagka hindi mo pa to sim- sinimulan ngayon, kailan pa? Diba? So magandang start na to para sa pagbabago. At um, alam ko kasi isang ano rin yung ano eh, yung yung lagay ng buhay kung bakit minsan parang mabigat sa pakiramdam, uh, pagod ka na tapos darating ka, 'di ba, magulo. So tignan ko, pagpe-pray ko, um, kung ano yung maitutulong ko sa bahay nyo, i-update ko kayo, no? Uh, sa ngayon, sabi ko nga, uh, pagtulungan muna namin to, natin pala. Thank you din. Gusto ko din magpasalamat sa'yo. Kasi una ka sa mga nakita ko nakasmile dyan na talagang buong puso na gusto mong ibigay yung uh, pagtulong mo kila Ate Karen. Thank you ko doon. Pero sa kabila pala ng mga ngiti mo, yung masayang mukha mo, hindi ko alam, may mga ganong ano pala, lalo na, kasi hindi naman kasi maganda naman yun. Yung parang okay ka sa ibang tao, pero yung iba mong, yun talagang pinaka-special sa buhay mo, sila yun eh. Dapat sila yung unang-unang makakaramdam nun, yung napakasayang mukha na yun, yung asawa mo, yung asawa mo, ay yung asawa mo at mga anak mo. Kasi ang magiging silbi nung lahat ng pagod mo, nung sakripisyo mo, tapos napapabayaan mo pala yung asawa at anak mo, diba? Wala din. So magsimula ngayon, gusto ko lang kayong mag-asawa, mamaya pagtulog, maghawak kamay kayo, tapos mag-pray kayo. Kasi yun lang naman ang susi na magpapatibay sa atin ganito man ang buhay, hindi man karangyan ng buhay, pero kung meron tayong Diyos sa puso, sa buhay natin, isa lang naman ang pakiramdam nun.